Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Ako si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layunin at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo ng salita ng Diyos para magpahayag ng katotohanan. At ipinahayag ni Jesus na templo ng Espiritu Santo ang ating katawan at tayong mga tao ay hindi nabubuhay para sa ating sarili lang. Kaya sinabi ni Jesus na ating parangalan ang Diyos sa ating katawan. Sa aklat na ito, ipinahayag ko na ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Jesus, na siya rin isang espiritu na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan, ay ang siyang totoong nag-iisang amang espiritual at Diyos na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao, na dapat lang nating sambahin, ibigin ng higit sa lahat, at paglingkuran at ating parangalan sa ating sarili, sa ating katawan, sapagkat ang Espiritu Santo ay ang siyang Diyos na siyang gumigising sa atin sa araw-araw, na siyang nagbibigay ng buhay sa atin. Ang Espiritu Santo ay ang Alpha at Omega. At sa araw na to, ang topic ko ay katotohanan, sakit ni Kris Aquino, parusa ng Diyos. Katulad ng sinabi ni Jesus, templo ng Espiritu Santo ang ating katawan at tayong mga tao ay hindi nabubuhay para sa ating sarili lang. Ang katotohanan ng Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata ay ang siyang Diyos na lumalang sa ating mga tao, sa lalaki at babae, ang siyang umiiral na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao na hindi nakita ng mga tao. Kung kaya maraming mga tao ang bulag sa katotohanan na hindi nila nakikita na ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Jesus, na siya rin isang Espiritu na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan, ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Jesus, na siyang may pag-aari ng buhay nating mga tao. At honestly, narito na tayo sa huling panahon. At ngayong araw na to, ang topic ko ay patungkol kay Kris Aquino. Marami nagsasabi ng mga manghuhula na si Kris Aquino daw ay kinulam at kailangang magpagamot o magpatingin sa albularyo. Pero iba yung sinabi ni Jesus. Templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao at ang tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lamang. Sinabi ni Jesus na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Honestly, yung mga kalaswaan at kamunduhan, mga kasalanan niya na immoral na walang kapatawaran sa Espiritu Santo. Itong si Kris Aquino, gusto ko lang ibahagi sa inyo ang katotohanan ng totoong pagkatao ni Kris Aquino, kung sino nga ba talaga si Kris Aquino.
Alam natin na siya ay naging kilala gawa ng kanyang ina na naging pangulo sa ating bansa. At naging sikat siyang artista sa ating bansa. At itong si Kris Aquino ay pumatol kay Phillip Salvador na isang aktor. At itong si Kris Aquino ay kumabit kay Phillip Salvador at ang naging anak nila ay ang si Joshua. Well, honestly, sa banal na kasulatan, sa sampung utos, ipinagbabawal ng Diyos ang pangangalunya, ang pakikiapid, at yung mga kalaswaan at kamunduhan. Dahil nga yung ating katawan na sagradong tahanan ng Espiritu Santo ay mabababoy gawa ng kalaswaan at kamunduhan. Itong si Kris Aquino, naging tanyag, naging sikat, naging mayaman, at tinanggap niya lahat yung mga biyaya ni Satanas para lapastanganin ni Kris Aquino ang Espiritu Santo na siyang Diyos na nananahan sa kanyang katawan. Hindi nalalaman ni Kris Aquino na ang may pag-aari ng kanyang buhay ay ang Espiritu Santo. Tayong mga tao ay mga traveler lang dito sa mundo na binigyan lang ng pansamantalang buhay ng Espiritu Santo. Darating ang araw, babawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa ating katawan at tayo mamamatay at lilisan dito sa mundo. Ang ating kaluluwa ay ang siyang buhay na siyang kawangis ng Diyos, ng, Ama, ng Diyos Ama, ng Espiritu Santo, na siyang babalik sa Espiritu para humarap sa paghuhukom. At ang kaluluwa nating mga tao ang siyang haharap sa paghuhukom base sa ating mga gawa at pananampalataya. At hindi lahat ng kaluluwa ay nakakapasok sa langit dahil maraming kaluluwa ang tumalikod sa Espiritu Santo na nagmataas at nagmayabang sa Espiritu Santo na mas inibig nila yung mga karangyaan at yaman dito sa mundo. Katulad ni Kris Aquino, inibig niya ang pera, ang katanyagan, ang kasikatan. Ngayon na nasa dapit hapon na siya ng kanyang buhay dahil di man magtatagal, sa sitwasyon ngayon ng kalusugan ni Kris Aquino, darating ang araw, babawiin na ng Espiritu Santo yung kaluluwa sa kanyang katawan at mamamatay siya. At katulad ng sinabi ni Jesus, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Diyos, Diyos ay maliligtas, kundi yung lang nagsasagawa ng kautusan ng aking Ama na nasa langit. Ang Ama ni Jesus ay Espiritu at hindi tao. Ang Ama ni Jesus ay ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria, ay ang siyang parating kasama ni Jesus na ipinakikilala ni Jesus. Kaya sinabi ni Jesus na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin.
Ang katawan ni Jesus ay templo ng Espiritu Santo. Ang katawan ko ay templo ng Espiritu Santo at ang katawan ng buong sangkatauhan ay templo ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata ay ang Diyos na umiiral, na siyang nagbibigay ng buhay sa atin, na siyang gumigising sa atin sa araw-araw, na parati nating kasama. Maraming mga tao ang mas inibig ang kanilang sarili at ang pera. Katulad ni Kris Aquino, inibig niya ang kasikatan at ang karangyaan at kayamanan dito sa mundo. Pero lahat ng mga bagay na meron tayo dito sa mundo, mawawalan niya ng kabuluhan at hindi tayo matutulungan ng mga material na bagay para ang ating kaluluwa ay makapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Kundi tanging ang tanggapin natin kay Jesus, ang Espiritu Santo, at kilalanin natin ang Espiritu Santo na siyang ating amang espiritual at Diyos na lumalang sa atin para maging kaisa tayo ni Jesus na makapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Si Jesus ay Mesiya at bugtong na anak ng Espiritu Santo. Ang misyon ni Jesus ay hulihin ang bawat kaluluwa ng bawat tao na maging kaisa niya, na sumampalataya, umibig sa Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan para ang ating kaluluwa ay huwag mamatay gawa ng kasalanan. Dahil ang kasalanan ang siyang naghihiwalay sa Diyos, sa Espiritu Santo, para huwag makapasok ang kaluluwa ng tao sa kaharian ng Diyos Ama sa langit. Itong si Kris Aquino, honestly, ay humihingi ng dasal, pero hindi niya nauunawaan na ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng kanyang buhay. Honestly, naging topic ko na si Kris Aquino noon. Ang title ng aking blog ay Spiritual Wisdom. Sinabi ko, Kris Aquino patay na. Pero dun sa blog ko na yon, ang ibig kong ipaliwanag, patay na yung kanyang kaluluwa. Gawa ng kasalanan na ginawa niya sa Espiritu Santo na nananahan sa kanyang katawan. Dahil yung katawan ni Kris Aquino ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ang siyang Diyos na may pag-aari ng buhay ni Kris Aquino. Alam ko sa vlog ko na yon, maraming mga uh, fans si Kris Aquino ang nagalit sa akin at alam ko na kalimit, uh, karamihan sa mga nagalit sa akin ay mga naging katulad ni Kris Aquino ng mga kumabit-kabit din kung kani-kaninong lalaki.
Hindi nila tinatanggap ang Espiritu Santo kahit sabihin ko sa, sa sarili nila na templo ng Espiritu Santo ang inyong katawan at ang Espiritu Santo ang Diyos na may pag-aari ng inyong buhay, hindi ang sarili nyo. Then, dahil nga ang mission ko ay maging katulad ni Jesus na manghuli ng kaluluwa ng bawat tao, na kilalanin at tanggapin ang Espiritu Santo sa ating puso, na siyang ating Diyos at Amang Espiritual na nagbibigay ng buhay sa atin. Pero maraming mga tao ang hindi nila ito tinatanggap, kung kaya nahusgahan din ako na nasisira ng bait, naluloka, at may demonyo raw sa aking katawan. Pero ang katotohanan, ang katawan ko ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo na siyang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to para magpahayag ng katotohanan ay hindi demonyo, kundi siya yung Diyos na parati kong kasama na aking pinaglilingkuran at aking sinasamba, na siyang aking kinikilala na aking amang espiritual, na siyang Diyos Ama ng aking kaluluwa. Dahil ang Espiritu Santo at ang aking kaluluwa ay parating magkasama. Ang Espiritu Santo ang nagbigay ng buhay sa akin, ang gumigising sa akin sa araw-araw. Ay ang Diyos Ama ng aking kaluluwa na aking ipinakikilala at pinaglilingkuran. Alam ko na maraming tao ang sarado ang kanilang puso't isipan, hindi nila talaga kikilalanin at tatanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng Espiritu Santo ang kanilang katawan. Pero ito lang yung masasabi ko sa inyo, yung hindi nyo pagtanggap at hindi nyo pagkilala sa Espiritu Santo na siyang inyong Diyos Ama, na siyang amang espiritual ng inyong kaluluwa, sa oras na lumisan na kayo dito sa mundo at humarap na ang kaluluwa nyo sa Diyos para humarap sa paghukom base sa inyong mga gawa't pananampalataya, kung dito sa lupa hindi mo tinanggap ang katotohanan na templo ng Espiritu Santo ang iyong katawan at hindi mo inibig ang Espiritu Santo na sa iyong katawan na siyang iyong Diyos at ang mga espiritual ng iyong kaluluwa, sasabihin sa iyo ng Espiritu Santo kapag hinukuman ka na, talagang talaga sinasabi ko sa iyo, hindi kita nakikilala, umalis ka sa aking harapan. Dahil yung mga tao na nagtatakwil, na itinatanggi nila at hindi nila kinikilala ang Espiritu Santo, ang Diyos na lumalang sa sarili nila, na siyang amang espiritual ng kanilang kaluluwa, sa araw ng paghuhukom, kapag kaluluwa ka na at bumalik na yung kaluluwa mo sa Espiritu para humarap sa paghukom, hindi ka rin kikilalanin ng Espiritu Santo na anak niya. Hindi ka patatawarin ng Espiritu Santo yung mga kasalanan mo ang naghiwalay sa Espiritu Santo, kaya ang kaluluwa mo ay walang puwang sa langit. Ito yung katotohanan sa mga sinabi ni Jesus.
Na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao at ang tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lang natin. Ang Espiritu Santo ay ang siyang totoong Diyos na umiiral at yung evolution of human's life nanggaling yan sa Espiritu ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa bawat tao dito sa mundo. Dahil bawat katawan natin ay templo ng Espiritu Santo na hindi tinatanggap ng mga tao. Dahil maraming mga tao dito sa mundo, mas iniidolo nila yung mga bulaang propeta na nagkalat dito sa mundo, na hindi naman nila tinatanggap ang katotohanan ng Espiritu Santo ang Diyos na lumalang sa sarili nila. At hindi rin nila ipinakikilala ng Espiritu Santo na nasa katawan ni Jesus, na siya rin isang Espiritu na nasa kanilang katawan, ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Jesus. Maraming mga bulaang propeta ang nagkalat dito sa ating mundo na nagtayo ng kani-kanilang relihiyon pero hindi nila itinuturo ang katotohanan. Itong si Kris Aquino, humihingi siya ng dasal at sinasabi niya na hindi pa raw, lalaban pa raw siya, sorry, lalaban pa raw siya para sa kanyang mga anak. Pero kung binasa mong Biblia, alam mo tong talata na to na sasabihin ko sa'yo, na sinabi ni Jesus na ang sino mang umiibig sa kanyang ama't ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat, hindi magiging karapat-dapat sa akin. Sinabi ni Jesus, ang sino mang umiibig sa kanyang anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi magiging karapat-dapat sa akin. Gusto kong ipaliwanag sa inyo ang katotohanan kung ano ang ibig sabihin ni Jesus sa mga salita na yon. Ang katawan ni Jesus ay templo ng Espiritu Santo. Ang ibig sabihin ni Jesus, kapag inibig mo ang iyong ama't ina ng higit pa sa Espiritu Santo na nananahan sa katawan mo, na siya rin isang espiritu na nananahan sa katawan ni Jesus, hindi ka magiging karapat-dapat kay Jesus at sa Espiritu Santo. Hindi ka magiging kaisa ni Jesus. Nakikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos dahil yung kaluluwa mo hindi yun ipinanganak sa Espiritu. Kailangan mong ipanganak sa Espiritu ang iyong kaluluwa para maging kapatid ka ni Jesus na maging anak ng Diyos. Na ang kinikilala lang na amang espiritual ay ang Espiritu Santo. Honestly, si Kris Aquino, nung ginawa ko yung vlog patungkol kay Kris Aquino na sinabi ko kung anong mga naging gawa ni Kris Aquino, na si Kris Aquino naging talande, naging puta, naging makate, ang are, dahil nagpakabit-kabit siya sa, sa kung sino-sinong lalaki. Alam ko na maraming mga fans si Kris Aquino na natamaan ko sa pagkasabi ko ng katotohanan.
Pero itong sinasabi ko sa inyo, ngayon, tingnan nyo kung anong sitwasyon ngayon ng katawan ni Kris Aquino. Naging maayos ba ang kanyang kalusugan? Sa paglipas ng panahon, unti-unti siyang nawawala ng uh, lakas ang kanyang katawan, bumabagsak ang kanyang katawan. Pero ang katotohanan, hindi si Kris Aquino, katulad ng iba na sinasabi nila na kinulam daw si Kris Aquino at kailangan magpagtingin sa albularyo. Gusto ko lang ipabatid sa inyo ang katotohanan na yung katawan ni Kris Aquino, templo yon ng Espiritu Santo. At sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa aking templo ay wawasakin ko rin. Well, honestly, si Kris Aquino ay naging makating babae, naging puta, talandi, at nagpakabit-kabit kung kani-kaninong lalaki. Alam lahat ng Espiritu Santo ang ginawa ni Kris Aquino. Honestly, naging mapagmataas at mayabang pa tong si Kris Aquino nung siya ay kabataan pa niya at malakas pa siya. Na yung si Nico Falcis, na pinagbantaan uh, niya yung buhay, na sinabi niya na ipapapatay ni Kris Aquino si Nico Falcis sa kanyang pamilya. Well, honestly, patay na ang kuya niya. Patay na si Cory Aquino. Patay na yung tatay niya. Yung mga natitira niyang kapatid, buhay pa man dito sa mundo, pero gusto kong sabihin sa inyo ang katotohanan na maging yung katawan ng mga kapatid ni Kris Aquino, templo rin yun ng Espiritu Santo. Ang may hawak ng buhay ng mga kapatid ni Kris Aquino ay ang Espiritu Santo rin. Ang may pag-aari ng buhay ni Kris Aquino ay ang Espiritu Santo rin. Ngayon si Kris Aquino, kahit pa ipagmalaki mo yung mga yaman mo na meron ka dito, yung magaganda mong mansyon, kung gaano yung mga bag mo, mga alahas, mga damit, mga sapatos, kung ano-ano pa, hindi yan ang makakatulong sa'yo para gumaling ka. Dahil yung mga bagay na narito sa mundo, hindi iyan ang ninanais ng Diyos para maligtas ang kaluluwa mo. Kailangan mong kilalanin ang Espiritu Santo sa puso mo na siyang iyong Diyos. At siya lang ang dapat mong sambahin, ibigin ng higit sa lahat at paglingkuran. Hindi yung sarili mo, hindi yung karangyaan dito sa mundo, at hindi yung mga kalaswaan at kamunduhan. Dahil gawa ng kamunduhan at kalaswaan at lahat ng mga yaman dito sa mundo, mahihiwalay ang kaluluwa mo sa Espiritu Santo. At ang kasalanan na walang kapatawaran na pinahayag ni Jesus ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Itong si Kris Aquino, nilapastangan niya ang Espiritu Santo sa pakikiapid, pangangalunya, At mga kataas at kayabangan niya. Itong si Kris Aquino, honestly, ang katotohanan niyan, hindi yan kinukulam, kundi pinarurusahan na siya ng Diyos. Pinarurusahan na siya ng Espiritu Santo. Konting buhay na lang ang binibigay ng Espiritu Santo kay Kris Aquino. Ako ay tinawag ng Espiritu Santo para ipakilala siya na siya lang ang nag-iisang Diyos at amang espiritual na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. At ang sinasabi ko sa inyo ay ang katotohanan na si Kris Aquino ay pinarurusahan na ng Espiritu Santo. Yung sakit na meron si Kris Aquino na nagpatong-patong kung anong-anong sari-saring sakit na meron siya, parusa yan ng Diyos sa kanya. Parusa yan ng Espiritu Santo sa kanya dahil naging makati siyang babae, marumi siyang babae, na nagpakabit-kabit kung kani-kaninong lalaki. Kahit siya ay may sakit na, itong si Kris Aquino, lalaki pa rin ang nasa isip niya noon. Bago siya umuwi, sinabi niya na may bago siyang boyfriend at doktor. So, kung inaakala ni Kris Aquino na yung doktor ang makakapag, makakatulong sa kanya para mapabuti ang kanyang kalusugan at gumaling siya, well, to tell you the truth, Kris Aquino, templo ng Holy Spirit ang katawan mo at ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng iyong buhay. Walang doktor, walang gamot na makakapagpagaling sa'yo, kundi ang <clears throat> humingi ka na ng kapatawaran sa Espiritu Santo at magbalik loob ka sa Espiritu Santo para patawarin ng Espiritu Santo ang iyong kasalanan. At kung bibigyan ka pa ng pagkakataon ng Espiritu Santo na mabuhay, pagagalingin ka ng Espiritu Santo. Dahil ang Espiritu Santo ang lumalang sa'yo, ay ang siyang may pag-aari ng iyong buhay. Sinabi ni Jesus, ng aking mga salita ay hindi nagmula sa akin, kundi sa Amang nasa akin. Sinabi ni Jesus na hindi ako nagpapagaling ng may sakit at bumubuhay ng patay. Well, to tell you the truth, nung ikatlong araw, nung si Jesus ay pinapako ng mga paring saserdote sa krus para ipapatay, nung ikatlong araw, sinabi ni Jesus na sa ikatlong araw, mabubuhay siyang mag-uli. At nagkatotoo. Dahil yung katawan ni Jesus, templo yun ng Espiritu Santo. Ang bumuhay kay Jesus, pagkatapos niyang mamatay, nung ikatlong araw, ay mismo ang Espiritu Santo na siyang Diyos Ama na parating kasama ni Jesus. Narito tayo sa huling panahon ng Espiritu Santo ang Diyos na lumalang sa ating mga tao. Ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, <coughs> sorry, ay ang Alpha at Omega. Siya ang simula at katapusan.
Itong mundo nating ginagalawan, honestly, babaguhin na to ng Espiritu Santo. Maraming mga tao ang namuhay ang kanilang kaluluwa sa kadiliman, gawa ng kasalanan dahil mas tumalikod sila sa katotohanan at mas inibig nila ang kasinungalingan. <coughs> Itong si Kris Aquino, honestly, naglalakbay siya sa kataasan, kayabangan. Kung kaya narito na siya ngayon sa uh, panahon ng paghihirap. Buhay pa man ang kanyang katawan dito sa mundo, ang kaluluwa niya ay nagdurusa na. Yung kanyang katawan ang naging purgatorio ng kanyang kaluluwa para danasin niya yung mga parusa at pasakit na binibigay ng Espiritu Santo sa kanya. At kapag binawi na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan ni Kris Aquino, kung hindi siya magsisisi at magbabalik loob sa Espiritu Santo para uh, patawarin ang kanyang kasalanan, sa oras na lumisan na siya dito sa mundo, ang kaluluwa niya ay mamamatay pa rin at hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sa langit, sa kaharian ng Diyos Ama sa langit, dahil yung kanyang kaluluwa ay naging mapagmataas at mayabang sa Espiritu Santo. Binaboy ni Kris Aquino ang kanyang katawan na siyang templo ng Espiritu Santo sa kamunduhan at kalaswaan. Yan ang katotohanan na ibinabahagi ko sa inyo. Wala akong pakialam kung sabihin niyo ako'y nasisira ng bait, naloloka at may demonyo sa aking katawan. Dahil ang katotohanan ng Espiritu Santo ang siyang nagbibigay ng buhay sa akin, na siyang gumigising sa akin, na ang Diyos na lumalang sa akin, na nagbibigay sa akin ng kalakasan para magpahayag ng katotohanan. At hindi ang Espiritu Santo demonyo, kundi siya yung Diyos na pinaglilingkuran ko, na siyang Diyos na tumawag sa akin para gawin ang aklat na to para magpahayag ng katotohanan. Honestly, itong twenty twenty-five, bilang na ang araw ni Kris Aquino. Di magtatagal, babawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan ni Kris Aquino at mamamatay si Kris Aquino. At dahil sa mga kasalanan na ginawa ni Kris Aquino sa Espiritu Santo, nananahan sa kanyang katawan, dahil yung katawan ni Kris Aquino ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ang Diyos na lumalang kay Kris Aquino na may pag-aari ng buhay ni Kris Aquino. Dahil sa kataas at kayabangan, mamamatay ang katawan at kaluluwa ni Kris Aquino at sa impyerno yun mapupunta. Walang puwang si Kris Aquino sa langit kung hindi siya magsisisi para humingi ng kapatawaran sa Espiritu Santo bago bawiin ng Espiritu Santo ang kanyang kaluluwa. Honestly, Kris Aquino, ang ginawa mong kasalanan sa Espiritu Santo na pakikiapid, pangangalunya, yang mga kalaswaan at kamunduhan, ay hindi ikinalulugod ng Espiritu Santo. Kasalanan niya na walang kapatawaran sa Espiritu Santo. Kaya hanggat nananatili pa ang presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo sa katawan mo at may panahon ka pa para magsisi at humingi ng kapatawaran sa Espiritu Santo para patawarin ka, at wag mo nang isipin ang mga lalaki dahil ang lalaki hindi iyan ang magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan, kundi ang maging tapat ka sa Espiritu Santo na siyang Diyos na lumalang sa iyo. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!